Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, purihin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang Ar-Rahman, ang Ar-Rahim, ang laging maawain at mapagmahal. Sa Kanya lamang lahat ng papuri at pagsamba. Naway bigyan tayo ng Allah ng gabay at liwanag sa ating puso at pandinig upang makita at marinig natin ang katotohanan. Ngayong araw na ito, pag-usapan natin ang isang napakahalagang paalala. Mas nakakatakot ang puso na bulag at taingang bingi, kahit na or kahit pa may babala na. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat tunay na hindi ang mata ang nabubulag, kundi ang mga pusong nasa mga dibdib ang bulag. Nakakatakot yan, mga kapatid. Bakit? Kasi kung bulag lang ang mata, may pag-asa pang makakita gamit ang puso. Pero kung ang puso mismo ang bulag, paano pa niya makikita ang katotohanan? Kung tainga ay bingi sa paalala, paano niya maririnig ang tawag ng Allah? At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay mga bingi, pipi at bulag. Kaya sila ay hindi makababalik sa tamang landas. Mga kapatid, hindi ito pisikal na pagkabulag o pagkabingi. Ito ay spiritual na pagkabulag kung saan hindi na tumatagos sa puso ang aral, ang Quran, ang mga babala at ang mga paalala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tanong, bakit ito mas nakakatakot kaysa pisikal na pagkabulag? Una, ang pisikal na bulag maaari pang makakita sa pamamagitan ng patnubay. Pero ang pusong bulag, ayaw nang tanggapin ang patnubay kahit nasa harapan na. At ang bingi pwedeng gamutin. Pero ang bingi sa katotohanan, hindi. Hindi dahil hindi niya kaya marinig, kundi ayaw niyang maka- makinig. Halimbawa, may isang tao, pinapaalalahanan na huwag mong sayangin ang oras mo sa haram. Balik Islam ka na, magdasal ka na. Pero anong sagot? Ay bukas na lang. Bata pa naman ako, busy pa ako saka na yan. Ito ang espiritual na pagkabingi at pagkabulag. Nariyan na ang babala, paulit-ulit. Pero pinipiling huwag makinig at tumingin. Kaya ang tanong, bakit nangyayari ito?
Nangyayari ito dahil sa tatlong uri. Unang uri ay tigas ng puso. Sobrang sanay na sa kasalanan, hindi naramdam ang mali. Pangalawa ay kayabangan. Iniisip ng iba, alam ko na yan, pero ang totoo hindi nila isinabuhay. At ang pangatlo, pagmamahal at pagkamundong bagay. Mas pinipili ang aliw sa mundo kaysa kaligtasan sa kabilang, mu- kabilang buhay. Mga kapatid, itong babala. Huwag nating hayaang dumating tayo sa puntong patay na ang puso natin sa paalala. Habang may panahon pa, buksan natin ang ating pandinig at puso sa mga palatandaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit gaano kaganda ang khutbah, ang aral, ang Quran, kung bulag ang puso at bingi ang tenga, hindi ito papasok. Ngunit may pag-asa pa. Kahit gaano man katagal kang naging bulag, kapag humingi ka ng liwanag kay Allah, ibibigay niya ito. Kahit gaano ka man katagal na bingi sa katotohanan, kapag bukas na ang puso mo, maririnig mo ang tawag. Kaya mga kapatid, tayo ay manalangin. Ya Allah, huwag mo hayaang mabulag ang aming mga puso at mabingi ang aming mga tainga. Bigyan mo kami ng ilaw ng iyong patnubay. Gisingin mo ang aming diwa bago mahuli ang lahat. Alalahanin natin, ang pinakamasaklap sa buhay ay hindi ang mawalan ng paningin, kundi ang mawalan ng direksyon. Hindi ang hindi marinig or hindi makarinig ng tunog, kundi ang hindi makarinig ng katotohanan. At ang pinaka nakakatakot ay ang puso na hindi tumatanggap ng paalala. Jazakumullahu khairan sa inyong pakikinig. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.